Binigyan ka ng Diyos ng buhay para mo enjoyin, tamasahin, lasapin ang kanyang mga pagpapala. Hindi ka niya binigyan ng problema nung binigyan ka ng buhay. Hindi niya ginawang ang buhay ay problema. Siya ang sasandalan, siya ang lulutas, siya ang magbibigay ng mga kailangan ng buhay. And why will God do that? Because God is the author and sustainer of life. Magsisimula tayo mag-alala tungkol sa buhay, tungkol sa ikabubuhay at maging tungkol sa pagkamatay, pag nilimot natin na ang Diyos ang siyang may akda, may likha ng buhay. Na ang buhay nating lahat, maging ng mga halaman, maging ng mga ibon, maging mga isda, nasa kamay ng Diyos. That God designed life. And God has, in His infinite wisdom, designed a certain span of life for various individuals, a certain type of life that people would thrive and be fruitful in. Siya ang nagsusustain. The moment na pinroblema mo ang sustenance ng iyong buhay, inaagaw mo ang papel ng Diyos kasi siya ang sustainer.